<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog! So ngayon guys, um, um, kakauwi lang namin galing sa um, nag-process ng ano ni Papa, senior citizen, doon sa municipality of Jasaan, kung saan po kami um, nag, nagpaparehistro at, at syempre, um, tapos na at okay na po siya kasi si Papa is sixty years old na po si Papa is si Papa ay belong na po siya ng uh, senior citizen. So ngayon guys, ah, nagluto ako ng ulo ng manok. Oo, ito tingnan mo. Ito yung niluto kong manok, guys. Oo, niluto ipa, ipa, ipakita din. Oo, niluto ako ng manok yan. Oo, tapos kasi ito yung imumukbang po namin kasi ito yung um uh, masarap na ulam. So ito yung ulam namin na bata pa kami ay ito yung paborito namin except sa paa kasi dalawa talaga yung inuulam namin na paborito namin na dala ni Papa dati nung nagtatrabaho pa si Papa. Ito yung uh, masarap para sa amin yung bata pa talaga kami, yung adobong ulo at adobong Adidas. Yan po. At syempre, hindi mawala yung pagluluto ng ating ng, ng ating uh, kahoy. Dito kami nagluluto, o, di ba? Para tipid talaga. At mas masarap yung ating adobo. Ayan, see ya guys, bye! So ayan guys, oh, luto na po siya yung aming uh, ulo. Uh, may pausok-usok pa siya dito sa kalayo. So ayan po yung aming, amin nabi akin na yung ano. So ito yung paborito namin yung bata pa kami. Mm-hmm. Diba? Magmumukbang tayo niyan. So ayan na siya guys. So ang ating um, paborito na inuulam dati namin nung kabataan pa kami. At ayan uh, po si Papa at saka si Mother.
Kain.
So yan po yung time na, di ba parang nagtatrabaho ka Papa, ito yung binibili mo dati sa amin.
Mm.
Galing pag uwi ni Papa, ito yung binibili niya at yung paa ng Adidas. Adidas pala tawag doon. At iyan po si Mother. So kakain na kami. At na-miss lang talaga namin yung kumain kami ng ganito. Oo. At yung kanin namin dati is kalimbugas talaga. Hindi kami kumakain ng bugas. Or hindi kami kumakain ng ano, bugas nga.
Mais.
<laughs> Oo. So kain. So and finally tapos na rin yung ano ni Papa, yung kanyang um, senior citizen. Oo. At uh, sa Thursday po ay may I D na po siya. Sinama naman ang next kasi si Papa ay sixty na siya eh. Kinakain na tayo. Hi guys! So kakain tayo guys. Oo. Ah, itong itong banding na to guys, yung pagkaka pagkain natin ng ano ng ulo ng manok or adobo ng manok ay na-miss lang po talaga namin to kasi um, si Papa ay gusto talaga niyang kumain ng ganito.
Ulo sa manok.
Pero mas masarap talaga pag mais yung partner nito. Mm-mm. Kasi di ba, nalala, anong, anong naalala mo dati sis? Nung nagtatrabaho pa si Papa sa
Pag magsahod siya kaning paliton.
Mm-mm.
<laughs> Paborito.
Pag magkasahod si Papa, ito yung ulam talaga namin.
Mama barato. Kasya sa kuan.
Ha?
Sahod niya.
Mm-mm.
Maban kay man na nagkaon
Ay, ginamos pa.
Abang?
Wala, wala. Hmm, palit ta.
Ay,
Ang ulam, ang ulam namin kanina isda.
Papalit.
Guys, yung bunso namin, hindi kumakain ito.
Mm-mm.
Si Wawa. Ayaw niya niyang ulo ng manok.
Hmm, palit na.
eh, ini
Ang ulam ni Wawa is kuan, isda.
Ano, ako na matugdayo.
Marte kasi. Arte.
Ito yung ulam namin, guys. Kailan umaga, ulam namin na ano, isda. Mm.
Ah. Si Daday di ka kaon ulo pa ba? Wa na anad.
Eh.
Wala man, wala magdako sa tatay din eh.
Wala man wala man nagdako dani sa balay.
Ang sarap, guys.
Eh.
Daday.
Gagal.
Wala magdako, bata pa naman siya wala.
Wa man nananad.
Grade five man siya nagihawa din eh. Ito siya nag-grade six.
Ha? Unsa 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 kayo ma?
Grade five.
Unsa kayo?
Dito siya nag-grade six sa Cebu.
Unsa kayo siya din gilakaw?
Ano pila edad ito na eh? Kalimutan ko.
Nalimot na ko sa sa tulog.
Hmm?
Nalimot ko. Ano na? Ano na?
Pagka kumita, dapat nakagkaon naman na siya.
Wag nga to sa sa Cebu kay kuan man siya nineteen ninety-nine. Ba?
Hmm? Maluk maluk pa na oh. Kat kat kat.
nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine si Daday niya sa Cebu.
Nine by ninety-nine.
Ba?
Oh, dili. nineteen ninety.
Bara mag-decide ang edad.
nineteen ninety-eight.
Ano na?
Ano is size?
Gang, ano na?
Kinse nagihawa siya.
Ali.
Diyan na, kaya kanon ko kanon
Ano ba?
Ali ding, kaon ta ding.
Balik na.
Ganito kami magbanding, guys.
Ano na ka na? Ano?
Kapit na maligsi, gini na.
Hmm?
Kapit na maligsi. Kasubay-subay sa kilid sa wan, sa kalsada.
Ibiyaon na mo sa niyang bata.
Diyan gani. Kay balong daagan na kayo.
Diyan ka pa nga, diyan ka pa nga kuan. Abno.
Si Warren, si Warren may nakuha.
Ako ba sentro ba?
Anak ni Inging ba?
Dugay.
Anak ng laki.
Gato din ni balay.
Wala si Juan gikuha ni Mercy kay nailan man Mercy anak ni Tuton.
Mercy.
Siya nga ako na pagmangkon. Ako nandun na pi. Na, ito na kilid-kilid di sakyanan. Hangin-hanginan na siya.
Igna nimo si Annabel hapit na ligsan.
Mm.
Oo. Kay niya.
Bala ba?
Wala ra siya ginawa.
Wa man di man tubag. Nasa kang binadi ni Cynthia, hindi ginungnawngan ako.
Maligsan na ba?
Hindi ka ng bata, kay man ang bata nga pasag na naara mapit na maligsan, lahi man nakakita.
Maligsan na matumbaga.
Ug unsay mo tabo sa bata, di ka magmahay ba?
Tumbaga na rin ito.
Mutong mutong wala siya naglingi. Tawagin ko kanto ha.
Kayon.
Hindi mo kagusto sa bata, ihatag sa ako ha. Kay nani nga pasagdan ninyo, nabuningit pag yun. Kaliguan, mabaho pa kay nga bata. Sabi ni nga bata nga murag way tigiya, way inahan. Tingnan ni nga buhata. Silencio ka na nakakita ni. Ang bata.
Ay, Kwen!
Ah!
Eh!
Nangita, nangita ay ko eh.
Butang sa diya, dali ba? Eh, alis na.
Ano guys?
Oh?
Ulo, di ko di ko sa ulo lagi di ko na.
Nakuha naman sa sa karni.
Ay ba?
Ikaw na Ah!
Butang nga diya.
Labhi lang ni. Pamili ka buk.
Mm.
Labhi lang kay sa pagtinaguay man na nako gud.
Nagako ni Udoy.
Ngam ta
Labhi gani kay nalagom sa pagtinaguay.
Dugan na kayo niya, mga bago na gini.
Mm.
Bugod mo na.
Bago ni Udoy, ha?
Ha? Kada man na siya na ilo-ilo lang ka sa aso ba?
Ah, dili na lang ko siya palitan sa akin.
Basta ako, guys.
Okay lang niya sa ako.
Nagubig juri ka, busy ba? Ay, nagubig juri. Ah.
Kaya sila, wala sila. Wala sila, one team na silang dua. <laughs>
Yeah. Marites.
Oh, masarap, masarap talaga kumain pag ito yung ulam, oh, yung ulo kasi yan talaga yung ano.
Wala ako di uli di ulam ako gilunlon.
Ko na pag patagak ko magkuwag simod.
Oh, di ba? Si mother, oh, ilan? Masarap ba malami, ma?
Hmm?
Lip sa manok.
Masarap.
Mm-mm.
Masarap ang ulo.
Wala wala gikuwag simod.
Iutate.
So ngayon guys, so tapos na kami kumain at may bisita po kami. Tingnan po yung bisita namin. Oh, ayan po sila guys. Oh, sila po yung bisita namin ngayon. Oo, sila po, sila.
Ay, kanilo makita oh.
<laughs> So thank you so much guys and God bless po. Busog na po yung lahat ng mga tao dito sa bahay. Kaya bye. See you in my next vlog. <laughs> So finally guys, um, pupunta muna ako ng uh, Jasaan para magparehistro ako sa Comelec. At may ibibigay ako doon sa, uulamin namin doon sa ano, wala nang laman ng ref. Uulamin namin doon sa, um, ki-, sa Hinaguan mamaya. So, oo, so alis muna ako. Kasi kailangan kong magpaharehistro dito sa Jasaan. Mm-mm. Yes, yeah guys. Bye. See you in Jasaan.